Ah, ito yung boat ni ano.
Isa.
Anong story nito? Yung unang panahon, boat nung, nung disciples ni Jesus Christ.
Ah, ganyan na yung sasakyan.
Acknowledgement, ecological significance beyond the cultural perspective.
Hmm. Marami kang ma- matutunan ba?
Amoy ano siya? Herbal.
Hmm. Mga reality man yan siya, oh.
Mm.
Yung mga dahon nila dito.
Ah, Hong Kong. Yung mga ano nila, mga tanim-tanim nila dito na nakaano sa ano sa daan-daan.
Mga plants dito.
Maraming mga ganito kaya pala dito nila nilagay yung mga anong pangalan niya is Chu Yung Ho Herbarium.
Hmm. Natututo ka sa mga scientific name.
Aralia Araliaceae. Ayan. Iba't iba. Oh, ito mga ganito nasa ano lahat yan, nasa daan. At ito, ito nasa daan lahat. Ito yung mga pangalan niya.
Mga plants nila dito sa
Acacia
Confusa.
Merrill. Ayan. At saka yung kahoy, maganda to, parang puno ng bayabas, di ba? Umakyat tayo doon. Pwede pala gawing display.
Hmm. Foreign communities. Ah, ito,
Mm, foreign communities.
ito yung ano, map ng Hong Kong.
Abi, parang yung puno ng bayabas sa atin, tapos ano, pinutulan lang nila ng mga sanga, tapos gawing decoration.
Sanga.
Maganda ay.
Ito yung Hong Kong map.
Ah, ito yung map ng Hong Kong. Maliit lang talaga yung Hong Kong. Tingnan nyo, oh. Maliit lang yung Hong Kong. Yung Lantau, andun, oh, yun. Kaya nga pala, parang sa island ka lang, no?
Dito tayo sa Lantau Island. Oh, ayan o yung
More on water nga eh. At saka mountain, yung ano, mountainous yung Hong Kong. Tingnan mo, oh, mga island-island siya. Kaya nga,
ayan o yung island, yung Lantau.
oo, maliit lang. Maliit lang Hong Kong, tingnan nyo, oh. See. So, more on water siya at,
Tignan mo M T R kung paano nila ginawa.
oo, dito yung mga train. Ito yung daanan. Yun, may mga ano, sa ilalim ng dagat. Yan. Yan, yung yellow. Yan, dumadaan yung mga train.
Mga train, yung red line.
Sa ilalim. Hmm.
Yan yung mga train nila.
Ayan. Oh, Lantau.
Model of, this is only Lantau.
Sa, ah, sa Lantau lang siya.
Lantau Airline.
Lantau line. Yung sa train, papuntang Lantau.
Mm. Ayan.
Maliit lang ang Hong Kong, more on water.
Ito Lantau area, guys.
At may mga island siya.
Ito yung buong Hong Kong. Buong Hong Kong o Lantau lang?
Oh, Hong Kong.
Lantau lang, no?
Andun yung Lantau, oh.
Ah, buong Hong Kong. Buong Hong Kong area na.
Diba? Ito yung pinakamataas na bundok.
Hmm. Ayan.
Marami kang matutunan. Bernardi and the Community.
Ano to?
nineteen ninety-six.
nineteen private
Bernardi has died in the U K at the age of seventy-four.
tea fields community covered in the
Yan, mga historical masyado yung
tea plantation in Ngong Ping. Ngong Ping has long been, uh, long been a famous holiday resort in Hong Kong.
Lantau Island, okay. Ayan yung magsasaka nila noon ng unang panahon. Alam mo ba itong flower na ito?
Oh, tea?
Ang bango-bango niyan.
Anong tawag tea? Asan?
Ang bango-bango niyan. Ginagawa pa nga nilang tea yan. Historical development. Ginagawa nilang tea yan.
Green tea.
Tsaa. Hanggang ngayon, yung tsaa na yan.
Yan pa rin.
Mm-mm.
Jasmine ang mabangong tea eh. Jasmine tea.
Jasmine tea.
Ito, ito yung paggawaan ng tea. Ganito ang style nila.
Mm-mm.
Ganito yung ano, paggawa ng tea. Ayan. Oh.
Ayan, ayan.
Mm, green tea.
Ayan, green tea. Diba?
Mm. Yan. Ganito pala magawa ng tea.
May paroling.
Oo, mayroon pa silang, ay sorry, mayroon pa silang pa tiktikan.
Oo, dikdikan.
May dito binibilad.
Ayan o. It was not in nineteen fifty-five article about Ngong Ping Farm that the tea plantation factory was.
Mm. Ayan. Ito yung kanilang ano, oh. Oh, maliit na ano, oh.
O, diba? Yan ang tea nila. Yung mamalaki. Oo. Ito yung mga tea nila.
Nasa likod ka ako.
Oh. Iba't ibang klase ng tea.
Dito nila ginigiling yung ano, ginagawa yung tea.
Black tea, saka yung Buddha.
Ganito pala. Ito yung kanilang galingan, Ngong Ping Tea Factory.
Ito. Yung tea. Ito yung paborito ko, Jasmine.
Ayan.
Lonely.
Doon tayo sa kabila.
Tea.
Ang ganda, oh. Mayroon kaming ganito sa amin noon, Abby.
Talaga nila, ah.
Ganito upuan.
Tea.
Yung galing sa ano na
Ayan, tea cabinet. O, iba, iba, ibang uri ng
ito naman yung iba't ibang uri ng tea. Iba't ibang uri ng tea. Yung dati kong amo, magaling sila ng tea. Iba't ibang uri ng tea. Mayroon din silang ano tea, Abby. Mayroon silang uh, rose.
Oo.
Rosebud tea. Ayan. Dito ang story ng ano ng gawaan ng tea. May mga ano mga Chinese ano naman ito, hindi natin maintindihan.
Yung mga upuan ng kahoy. Unang panahon.
O, tayo na.
Okay, let's go.
Ayan o.
Ito pala yung ano.
Yan mga, yan tea. Bango yan.
Iba't ibang klaseng tea, oh.
Ginagamit, ginagawa nilang origin.
Ganito, oh, dito may mga malalaking puno din. Ito yan yung ano nila, oh.
Origin Hong Kong.
Ay, wala na. Pwede natin i-end. Ilang ano. Ayan, dito sa labas.
ten million H K D.
Mamahal.
Dalawang room, tag-isa kami ni Lola eh.
Mahal ang ano ng Hong Kong, Abi. Kaya mostly is nag-ano sila.
Hindi na kami bumili.
Pero ngayon, bumababa yung ano ng bahay. Kaya bini, inano ni Amo habang medyo ano pa yung price.
Lipat na kayo?
Binibinta. Hindi, hindi kami lilipat. Kasi yung nakabili ng bahay, uh, sila rin, pinaupa pa rin nila yung bahay. Kasi papaupahan din nila yung bahay. Sabi ni Amo, paano, uh, how about kung kami na lang ang uupa? Kasi upa din ako eh, maghanap ng upa. Kaya pumayag yung nakabili, kaya hindi kami lumipat.
Ah, kailan di mag-upa?
Kami, oh, si Amo rin nag-upa. Bininta niya kasi pag may, ano daw, may uh, bahay na mura, bibili ulit sila. Pero sa ano ko, parang hando ano na sila dahil plano siguro lang mag-forward sa U S.
Ah.
Kaya bininta yung bahay. Saan tayo?
Ayan, Promenade.
The Tung Chung Promenade. Ang bango talaga, body, ano?
Abang.
Oo, body. Abi! Abi! Gusto ko yung skirt niya. Yung skirt niya.
Oo, maganda.
Bagay sa mga payat na legs ba? Hi!
<laughs>
Pagising, ginising mo. Ayan. Andito kami sa mall. Andito lahat.
Nandito si Bill sa akin, sa bahay, pumunta.
Andito lahat yung ano, mga, mga klase-klaseng ano, may Chloe din.
Nakamute. Yawa.
Dito lahat makikita ang ano, yung mga brand. Mga mamahaling gamit. Yan, magaganda ng mga bags. Yun. At saka mas mura dito talaga kaysa doon sa city. Ito kasi ang outlet eh. Ayun, may Coach. Ayun, ang ganda. Ito. Ayan, ang galing. Andun din yung Chloe. May Chloe ako noon na bag, Abby. Nice ang Chloe din. fifty-five percent off. Sino dyan ang may pera? Ayan. Ayan. Okay, dito.